Hi guys! So ayan guys, update tayo sa gulong. Kung maalala nyo guys, yung uh, in-upload kong gulong nakaraan tungkol dito sa Journey guys, yung pinalit ko doon sa sa Pirelli. Ito guys, nagpalit ako November one, ah November nine. November nine ko pinalitan, ngayon ay December twenty-eight pa lang. Hindi na siya umabot ng dalawang buwan. In-expect ko sana makaabot siya ng uh, January nine, pero lumabas na yung ano niya guys, oh. Lumabas na yung fly niya. So kailangan ko ng palitan ngayon. At naghahabol ako ng oras. Ewan ko kung aabot pa ako. Kailangan makarating ako ng bayan bago mag alas singko kasi at mga isang oras kalahati pa yung lalakbayin ko mula dito. Kasi pag alas singko trenta sarado na yung shop. Uh, yun lang, i-update ko kayo guys mamaya. Tara, punta tayo bayan. Uh, malayo pa yung lalakbayin ko. Magpapalit tayo doon ng gulong. Kailangan makaabot. Let's go.